Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre tungkol ulit ito sa mag-asawa mga kasawi na dapat na magandang malaman. Apat na tips para tumagal ang inyong paghahana-hana ninyo ng mag-asawa mga kasawi. Ang una natin na tips mga kasawi is counseling. Bakit nga ba kailangan na mag-asawa na magiging magkaroon sila ng counseling? Kasi minsan ang isang babae at isang lalaki, lalo kapag ang isang lalaki ay mabilis ito, ayan, na malalabasan, alam nyo ba, syempre nagkakaroon ng problema sa side ng isang babae. Kapag once na nagkakaroon na ng problema, syempre ikaw naman na babae ay hindi na maganda yung magiging sa mood mo. Tapos ang ending kapag paulit-ulit na ganito yung nangyayari mga kasawi, hindi kayo natatagalan sa pagganahan ng mga kasawi. Alam nyo ba yung mga babae is nagkakaroon ng hindi na sila nagaganahan pa. Kaya ang ending mas maganda na magpang-counseling kayo na mag-asawa kasi napaka-importante ito para kayo ay mahimasmasan kung ano yung mga problema ninyo tungkol dito mga kasawi. Napaka-importante yan. Ayan yung ating una na tips. Ang pangalawa mga kasawi is mag-exercise. Ayan, for example, si Missus, si Mister. Lalo kapag ka si Mister ay masyadong pagod. Ayan. At ganun din naman si Missus masyadong pagod. Siyempre ang ending ay wala nang gana. Paluknoy-luknoy na lang ito. Pagdating ng kama, nganga na. Kasi nga, hindi na kayo sanay na napapagod kayo. So, syempre, mas maganda na mag-exercise kayo. Gawain nyo ito araw-araw para pag kayo ay napasabak sa kama ni Mister at ni Missus, darating talaga na talagang tatagal kayo. Kasi alam nyo ba kung bakit? Dahil nasa kondisyon ang inyong mga katawan. Kasi nakakatulong ang pag-exercise, lalo na pagdating sa kama mga kasawi. Kapag ka nag-exercise ang isang tao ay napakalaking tulong ito. Nagiging matatag ang ating katawan at talagang hindi tayo mabilis mapagod kapag once na tayo ay nag-exercise. Kaya kapag once na sinalang kayo, dalawa ni Mister pagdating dito, aba naman, talagang palaban na si Missus at si Mister pagdating sa kama mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na tips. Ang pangatlo mga kasawi ay gumamit ng C O N D O M. Ayan. Napaka-importante sa mag-asawa na gumagamit ng Domcon. Alam nyo ba kung bakit mga kasawi? Siyempre kapag kang isang lalaki ay gumagamit nito, alam nyo ba, hindi masyadong nakikiliti ang kanilang mga lato-lato. Kumbaga ang ending is napapatagalan pa sila. Natatagalan sila kasi nga hindi masyadong, ayan, natatouch or hindi sila masyadong nasasagi ng bonggang-bongga. Mahina yung kanilang affection pagdating dito kapag lalo kapag ka once na pinapasok na nila lato-lato kay Pitchay, ayan ang kanilang nakupo. Sabi ko sa inyo, hindi na ganon.
Kahits ang kanilang nararamdaman. Kaya ang ending is maganda at napapatagal ang kanilang foreplay. At syempre si Missus kapag ganito ay mas satisfied dahil mas matagal sila na nalalabasan kapag kang isang lalaki ay gumagamit ng domkon, mga kasawi. So yun lang po yung ating pangatlo na tips. Ang pang-apat, mga kasawi, is gumawa ng iba't ibang posisyon. Alam niyo ba sa mag-asawa, lalo na sa mga kalalakihan, eto ay nakapagpapatagal kapag ka maraming alam si Missus at si Mister pagdating sa mga posisyon na ginagawa pagdating sa kama. Kaya ang ending, more on foreplay, eto ay napapatagal sila pagdating sa kama, mga kasawi. Kaya sa mga kababaihan at kalalakihan, aralin ninyo ang mga foreplay na iba't iba na magpapatagal ng inyong intimacy pagdating sa kama, mga kasawi. Napaka-importante yan sa mag-asawa para naman mas ganado at mas matagal ang inyong labanan sa gera at mas matagal ang bakbakan ninyo pagdating sa kama, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, yung ating pang-apat na tips. At, at syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Napaka-importante sa mag-asawa na talagang tumatagal pagdating sa kama, mga kasawi. Sino ba naman ang gaganahan ng misis kung talagang si mister ay wala pang one minute, wala pang two minutes, nako po, sumabog na ang kanyang bulkan. Ang ending, si misis naiwan sa ere at talagang dismayado kasi nga hindi na satisfied. Ang ending, hindi na mai-enjoy ni misis ang kanilang intimacy. Kaya napaka-importante sa mag-asawa na maglaan ng ganitong apat na ito. Alam niyo ba kung bakit? Kasi ito ang magpapatagal sa inyo na mag-asawa para naman mas satisfied kayong dalawa at higit sa lahat, pagsaluhan ninyo ang init ng inyong nararamdaman pagdating sa kama at maparamdam ninyo ang pagmamahal nyo sa isa't isa, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.